Hi guys! Welcome back to my channel. Habang nagdidebate ang mga fans kung sino nga ba ang go to Philippine Volleyball, si Alyssa Valdez naman at si Jaja Santiago hindi nagpa-apekto. Matalik na magkaibigan ang dalawa at napaka-low-key. Yan makikita natin nag-video call itong si Alyssa kay Jaja sa ibang bansa. Kasama ni Alyssa, dumalaw ang mga coaches nila mula UST noon na sina Coach Kung Fu at ang isa pang coach. Kaya sa mga fans dyan, talagang matalik na magkaibigan itong si Jaja at si Phenom Alyssa Valdez since UST days pa nila. At syempre close din siya sa mga coaches nila noon pa man. Kaya huwag na nating intrigahin ang dalawa kasi nga ang kapagkakaibigan nila ay napaka-low-key at matagal na. Diba? Nung mga high school pa lang ang dalawa ay magkaibigan na itong dalawa. So yan lang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan ang sweet ni Alyssa Valdez, no? Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.